Hello guys, may share lang ako sa inyo. May nakita akong video na nagsasabi, hindi na kailangan sundin ang sampung utos. Kapag sinunod mo pa ang sampung utos, ikaw ay nasa ilalim ng kautosan or under the law. Tapos babasa ng talata na patunayan na hindi na kailangan sundin ang sampung utos gamit ang Roma Kapitulo sais, versikulo, versikulo katorse. Ang sabi dito sa Roma Kapitulo sais, versikulo katorse, wala kayo sa ilalim ng kautosan. Kaya hindi na daw dapat sundin ang sampung utos. So tama naman yung nakasulat sa talata, pero mali yung unawa. Doon tayo mag-focus sa sinabi niya na hindi na kailangan sundin ang sampung utos dahil kapag sinunod mo ang sampung utos ay under the law o na, napailalim ka pa sa kautosan. So, ating pag-aralan kung sino ba yung napailalim sa kautosan or under the law, yung bang sumusunod sa utos ng Diyos or yung sumusuway sa utos ng Diyos. Kaya siyang under the law o napailalim sa kautosan dahil mayroon nilabag na batas. Kaya siya under the law or napailalim sa kautosan. Sa mga tuwid, yung ang napailalim sa kautosan, yun, yun po yung mga taong lumalabag sa utos ng Diyos. Ito po yung patotoo ni Apostol Pablo na mabasa natin sa Roma Kapitulo siyete, versikulo twenty-three. Datapwat, nakikita ko ang ibang kautosan sa aking mga sangkap na nakikipagbaka laban sa kautosan ng aking pag-iisip at dinala akong bihag sa ilalim ng kautosan ng kasalanan na sa aking mga sangkap. So maliwanag, yung nasa ilalim ng kautosan, yun po yung mga taong makasalanan. Hindi po yung sumusunod sa utos ng Diyos ay siya ay under the law. Hindi po. Ang lumalabag sa utos ng Diyos, yun po yung under the law o napailalim sa kautosan dahil mayroon siyang nilabag na batas. Mali po yung unawa kapag sumusunod ka sa sampung utos ay under the law ka pa. Ay mali po yun. No? Kaya nga under the law eh, napailalim ka sa batas dahil mayroon kang batas na nilabag, may kasalanan kang nagawa. Ang Diyos ang nagbigay ng mga kautusan para malaman ng tao ang pamantayan ng ikabuti at ikasama. So, hindi po ikasama ang pagsunod sa sampung utos, mga kapatid. Ito po ating mabasa dito sa Uh, Roma, sa Roma Kapitulo siyete, versikulo siyete, ganito po ang nakasulat. Ano nga ang ating sasabihin? Ang kautusan bagay ay kasalanan? Huwag nawang mangyari, datapwat hindi ko sana makilala ang kasalanan, kundi sa pamagitan ng kautusan, sapagkat hindi ko sana makilala ang kasi- kasakiman kung hindi sinasabi ng kautusan, huwag kang manakim.